Ay, sorry miss ah.
Huwag mo nga ako masorry-sorry, hindi ka kasi tumitingin sa dinadaanan mo.
Kaya nga nagsusorry na nga, di ba?
Ewan ko sa'yo.
Ang sungit mo naman.
Oh, ba't nakasimangot ka? May problema ba?
Wala naman, kaso nabunggo ako ng lalaki. Kainis.
Gwapo ba?
Okay lang. Siya, kain na tayo. Ikaw na naman?
Ikaw na naman? Sinusundan mo ba talaga ako?
Sinusundan mo ba ako?
Sinusundan mo ba ako?
Hindi ah.
Ba't nandito ka?
Pakialam mo.
Ang sungit mo naman. Ah, ako nga pala si James. Ayaw pa.
Brenda nga pala.
Yan.
Friend, ang gwapo naman ng kasama mo. Pakilala mo naman ako. By the way, I'm Joy.
James.
Gwapo ba yan?
Friend, mahal ko na yata si James. Pwede mo ba akong tulungan sa kanya?
Ay, sige kung yan ang nais mo. Maaari ba kitang makausap?
Tungkol saan naman?
Alam mo naman sigurong mahal ka ni, ano, Joy.
Joy. Oo. Ba't di natin pagtapatan totoo?
Ayoko saktan ng best friend ko.
Paano ako?
Mahal kita, pero hindi ko kaya ipagpalit ang best friend ko.
Pero di ko siya gusto. Ikaw ang mahal ko.
Pero mahal ka ng best friend ko.
Paano ako?
Paalam, James.
Hi, James! Pwede mo ba akong samahan mamaya magsimba?
O sige, pero may pagtatapat ako sa'yo.
Huwag na kaya tayo magsimba. Ano ba sasabihin mo sa akin?
Mahal kita noon pa man.
Talaga? Mahal din kita, matagal na. Friend! Ang saya-saya ko! Alam mo ba kami na ni James?
Masaya ako sa'yo.
Salamat!
Kayo na pala ng kaibigan ko.
Di ba't ito naman ang nais mo? Ang mapalapit sa kanya?
Nasasaktan ako, James.
Bakit? Hindi ba natin sasabihin sa kanya ang totoo?
Kung mahal mo ako, itatago mo sa kanya ang lahat.
Alam mo ba sa tuwing kasama ko siya, ikaw ang naiisip ko. At kahit anong gawin ko, di ka maalis sa isip ko.
Handa ako magparaya alang-alang sa pag-ibig ko sa'yo.
Mahal pa rin kita. Pinipilit ko lang maging masaya sa piling niya. Pero ikaw pa rin ang laman ng puso ko.
Handa ako magdusa, mapasaya ko lang siya.
Brenda, bakit ka umiiyak?
Brenda, mahal kita.
Mahal? Kailan pa kayo nagkaroon ng relasyon ng kaibigan ko?
Matagal na.
Hayop ka? Brenda, niloko mo ako! Hindi kita niloko.
Aaminin ko sa'yo. Si Brenda ang mahal ko at hindi ikaw. At sa tuwing magkasama tayo, si Brenda ang iniisip ko.
Hayop kayo? Pinagmukha niyo akong tanga?
Ang lahat ng yon ay hindi totoo.
Akala ko pa naman mahal mo ako!
James, tama na.
Mamili ka. Si Brenda o ako?
Mahal ko pa rin si Brenda.
Please, James, ako na lang ang lalayo. Kalimutan mo na ako.
Brenda.
Nais kong malaman niya, nagmamahal ako. Yan lang ang nag-iisang pangarap ko. Gusto ko mang sabihin, di ko kayang simulan pag nakita kayo. Pakisabi na lang, pakisabi na lang na mahal ko siya. Di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi wag siyang mag-alala, di ako umaasa. Alam kong ito'y malabo, di ko na mababago. Ganun pa man, pakisabi na lang. Sana ay malaman niya, masaya na rin ako. Kahit na nasasaktan ng puso ko. Wala na akong maisip na mas madali pang paraan pag nakita kayo. Pakisabi na lang, pakisabi na lang na mahal ko siya. Di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi wag siyang mag-alala, di ako umaasa. Alam kong ito'y malabo, di ko na Mababago. Ganun pa man, pakisabi na lang. Umiibig ako.
Lagi siyang naririto sa puso ko.
Pakisabi, alala, di ako umaasa. Alam kong ito'y malabo, di ko na mababago. Ganun pa man, pakisabi na lang. Di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi wag siyang mag-alala, di ako umaasa. Alam kong ito'y malabo, di ko na mababago. Ganun pa man, pakisabi na lang.
Mahal ko siya.
Ganun pa man, pakisabi na lang.
Pakisabi na lang.
Pakisabi na lang.
Pakisabi na lang.